Mga kababayan, alam nyo ba na 30% ng mga YouTube channel ay nawawala kada taon? Katulad yung channel ni POWCAST Sports. Sayang naman, malaki na ang bahay niya. Bakit kaya nawala? Alamin natin kung bakit. Una sa lahat, bawal na bawal ang paglabag sa mga alituntunin ng komunidad. Mga bagay tulad ng pananalita ng may put, malalaswang nilalaman o kahit nakapanlinlang na thumbnail ay pwedeng magpaalis sa inyo sa YouTube. Pangalawa, paglabag sa copyright. Paggamit ng musika, video o larawan ng iba ng walang pahintulot. Huwag din nating kalimutan ang spamming. Pag-upload ng maraming video na mababa ang kalidad o pagbaha ng mga komento na may mga link. Wala kang lusot kay YouTube diyan. Panghuli, mag-ingat sa hacking. Mahalagang panatilihing ligtas ang inyong account gamit ang malalakas na password at two-factor authentication. Isang pagkakamali lang at pwede nang mawala ang inyong channel. Ayan, alam nyo na. Sumunod sa mga patakaran, igalang ang mga copyright, manatiling aktibo, iwasan ang spam, at panatilihing ligtas ang inyong account. At ang inyong YouTube channel ay magiging ligtas at matatag. Maraming salamat po. Mabuhay kayo. Masayang paglikha. Panoorin natin ang video ni Silver Voice na kaibigan ni Pau Salud.
Nakakalungkot po, no, dahil ang ating pong kaibigan na si Pau Salud, bigla pong hindi ma-search ang kanyang Facebook page. Gayon din po ang kanyang YouTube account, no? At today, okay, masaya po ang lahat dahil ang kanyang Facebook page ay nagbalik. Gayon pa man, hindi pa rin po ma-search ang YouTube account ni kapatid na Pau. So, I don't know. Maybe hacking. Number two, maybe may mga restrictions, may mga nilabag si Pau at maaaring nabura. Number three, baka may mga nagreklamo siguro yung mga nila live stream niya, although commentary naman, baka nagreklamo siguro dahil naagawan ng views. I don't know. Hindi natin alam. I've been trying to contact Pau Salud pero hindi po siya sumasagot. So I hope, no, okay naman yung kaibigan natin. At syempre, ito si Pau, ito real talk lang kasi syempre si Pau ang isa sa, kung masasabi ko, no, pioneer talaga ng boxing vlogging dito sa Pilipinas. So the father of boxing vlogging here in the Philippines. So I don't know, I hope he's okay. And well, anyway, kung ano man yan, channel man yan, page man yan, you already established your name and you have credibility, Pau. So kung baga, Kung yan man ay may problema, hindi na maibabalik. Gawa lang ulit, gano'n naman talaga eh. Sabi nga ni Boss MG, 'di ba? Kung hindi dati, no, dati nang nare-report yung mga page niya, dapat daw ngayon mga nasa 6 million na siya, pero lagi lang na re-report yung page niya. Kaya, 'di ba? Gawa lang ulit, ganun lang naman eh. Ang importante, nakabuild ka na ng credibility mo. Tapos shoutout syempre sa mga Kangkong Nation. Syempre credit grabber yung mga yan. Sasabihin niya pag may nawalang page, kasi kami ni-report. Hindi po totoo ang mass reporting, guys. Kahit pa <laughs> 10 milyon kayo mag-report, kung wala namang binabalga ang isang content creator, wala pong epekto yan. Pero kung may binalga siya na sarili niyang pagkakamali and then mas mahigpit kasi ang Meta ngayon at na-restrict yung page niya, yun po yun.